Hi kaibigan! Na-in love ka na ba sa isang babaeng tila hindi naaabot? Yung ginagawa mo na lahat, oras, effort, pagpapakatotoo, pero parang wala siyang pakialam. Gusto mo siyang mapasayo, pero parang lagi siyang may pananggalang. Hard to get ba talaga siya? O ayaw ka lang niya? Ito ang tanong. Paano mo malalaman kung karapat-dapat pa bang ipaglaban ang isang babaeng tila walang interes? O panahon na para itigil na lang? Kung isa kang lalaking ayaw maghabol ng walang saysay, pero gusto ring matutong manindigan sa gusto niya, ito ang video na para sa'yo. Pero bago tayo magsimula, kung seryoso ka sa sarili mong pag-unlad sa pag-ibig, respeto, at diskarte, mag-subscribe ka na kaibigan, at i-on mo ang bell icon para sa mas marami pang mga gabay tulad nito. May mga babae talagang mahirap basahin. Kahit alam mong may koneksyon na kayo, hindi mo pa rin sigurado kung gusto ka ba niya o isa ka lang sa pinapaasa. Pero kaibigan, may dahilan kung bakit mahirap silang paibigin. Hindi dahil mapaglaro sila, kundi dahil mataas ang respeto nila sa sarili nila. Hindi sila madaling mahulog dahil hindi sila basta-basta nagtitiwala. At ang madalas na pagkakamali ng maraming lalaki, sobra-sobrang effort na nauuwi sa pagiging desperate. Nagiging clingy, paulit-ulit, at minsan nawawala na yung sense ng respeto sa sarili. Dito pa lang, nata-turn off na agad ang babae. Kung gusto mong mapasagot ang isang babaeng hard to get, hindi ito paramihan ng regalo. Hindi ito padamihan ng messages per day. Ito ay isang larong pang-emosyon, pang-isip, at pangrespeto. Kaya naman kaibigan, narito ang sampung paraan kung paano ligawan at pasagutin ang hard to get na babae. Una, maging mapagmasid, hindi padalos-dalos. Ang unang hakbang ay hindi agad ligawan. Unawain mo muna kung sino siya, paano siya mag-isip, paano siya makipag-usap, paano siya tumawa o manahimik. Baka naman hindi siya hard to get. Baka introvert lang. O baka defensive siya dahil nasaktan noon. Ang taong nagmamasid muna, mas bihira magkamali ng diskarte. Pangalawa, maging kalmadong presensya sa magulong mundo niya. Karamihan sa mga lalaki ay gustong mapansin sa pamamagitan ng ingay. Pabibo, pabangis, pasweet. Ang tunay na kaakit-akit. Yung tahimik, pero may dating. Yung presensya mo pa lang, nakakagaan na ng loob niya kahit wala kang sinasabi. Kalmado ka sa kilos, klaro sa intensyon, at hindi nangangailangan ng pansin para masabing, nandito ako. Pangatlo, ibalik ang sentro ng buhay mo sa sarili mo. Mas lalong lumalayo ang babae kapag nararamdaman niyang siya na ang naging sentro ng mundo mo.
Lalapit lang siya kapag nakita niyang may sarili kang mundo na pinili niyang pasukin. Mag-focus ka sa passion mo, pangarap mo, at prinsipyo mo. Doon siya mahuhulog, hindi sa mga words mo, kundi sa lifestyle mo. Pang-apat, gamitin ang misteryo bilang asset. Walang babae ang naa-attract sa lalaking parang bukas na libro na. Kapag lahat ng tanong niya ay nasagot mo agad, nawawala ang thrill. Mag-iwan ka ng mga bagay na kailangan pa niyang tuklasin. Hindi ito panloloko. Ito ay pag-iingat ng lalim ng sarili mo. Ang misteryo ay hindi hadlang sa koneksyon. Ito ay paanyaya sa mas malalim na pagkakakilala. Panglima, magbigay ng effort, pero hindi pressure. Kapag binigyan mo siya ng bulaklak, gawin mo iyon hindi dahil gusto mong mapasagot siya, kundi dahil gusto mong ipadama kung gaano siya kahalaga. Huwag mong ibenta ang effort mo na parang may kapalit. Ipaparamdam mo lang, at saka aalis. Let your effort echo without demanding applause. Pang-anim, gamitin ang tamang klaseng humor. Alam mo bang ang sense of humor ay isa sa top traits na hinahanap ng babae? Pero hindi yung kalokohang pilit o yung self-deprecating na masyado. Gamitin mo ang humor na hindi para lang patawanin siya, kundi para ipakita na kahit seryoso ka sa buhay, marunong ka pa ring magbiro sa gitna ng lungkot. Ang lalaking marunong tumawa sa sarili, hindi natatakot sa pagtanggi. Pangpito, respeto sa boundaries niya. Respeto sa sarili mo. Kapag sinabi niyang, "Hindi pa ako ready," huwag mong tanungin kung kailan siya magiging ready. Igalang mo. Ang babaeng nakikitang iginagalang mo siya ay mas nagiging komportable sa'yo. At minsan, ang respeto ang dahilan kung bakit siya kusang lalapit. Pangwalo, paunlarin ang sarili araw-araw habang nasa proseso ka ng panliligaw. Hindi sapat ang matamis na salita kung wala kang direksyong tinatahak. Makikita niya sa mga kilos mo kung isa kang taong may momentum. At ang momentum mo, ang galaw mo pataas, ay mas kaakit-akit pa kaysa sa bulaklak o sorpresa. Ipakita mong kung magiging kayo man, ikaw ay isang lalaking kaya niyang asahan. Pangsyam, panatilihin ang composure kahit hindi ka agad pinapansin. Ang pagkalalaki mo ay sinusukat sa panahong hindi ka nabibigyan ng pansin. Tatanggapin mo ba ito ng may galit o bitterness? O mananatili kang kalmado, totoo sa sarili at consistent? Maraming lalaki ang nabubuking dito, pero ang tunay na matatag, hindi basta natitinag.
Patience is power. At pangsampu, ibigay mo ang kalayaan niya at doon ka lalong magiging mahalaga. Kapag hindi mo siya pinipilit na piliin ka, pero ginagawa mo pa rin ang tama, mas nararamdaman niya kung gaano ka kaiba. Ang hindi nangungulit, pero consistent. Ang hindi nagmamadali, pero hindi rin nawawala. Iyon ang lalaking hindi madaling kalimutan. Kaibigan, ang totoong sikreto sa panliligaw sa babaeng hard to get ay hindi pagiging mapilit, kundi pagiging matatag. Ipinapakita mo sa kanya na kaya mong maghintay, kaya mong mag-adjust, pero hindi mo kayang mawala ang sarili mo para lang mapasagot siya. Mahirap? Oo. Pero sa babae na may mataas na halaga sa sarili, hindi mo kailangang madaliin. Dahil kapag nakuha mo siya, siya na mismo ang magiging pinakamagandang desisyon ng puso mo. Tandaan, ang babaeng mahirap makuha ay kadalasang babaeng seryosong magmahal. Kung gusto mo pa ng ganitong content, huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe para sa mas maraming lalim at gabay sa buhay, at i-comment sa baba. Anong parte ng script ang pinaka nakarelate ka? Gusto kitang marinig, kaibigan. Ayon kay Marcus Aurelius, "You have power over your mind, not outside events. Realize this, and you will find strength." Sa panliligaw, hindi mo hawak ang sagot ng babae. Hindi mo kontrolado kung kailan siya magiging ready, kung kailan siya mahuhulog sa'yo, o kung kailan siya lilingon. Pero ang sarili mo, ang pagkatao mo, ang pananaw mo, ang pagkilos mo, iyan ang laging nasa kamay mo. Ang babae ay hindi minamanipula, hindi minamadali, at lalong hindi pinipilit. Ang tunay na relasyon ay hindi nasusukat sa kung gaano mo siya pinilit. Nasusukat ito sa kung gaano ka katatag habang hinihintay mo siyang piliin ka ng kusa. Sa huli, kaibigan, ang hard to get ay hindi pader para hadlangan ka. Minsan, ito ay pintong sinasadyang hindi agad binubuksan para makita kung sino ang marunong kumatok ng may respeto. Kaibigan, kung may natutunan ka sa lalim ng video na ito, pakisuportahan mo ang channel na ito sa pamamagitan ng pag-like, subscribe, at pag-share nito sa mga kakilala mong dumadaan sa ganitong karanasan. Tanong ko sa'yo, may babaeng minahal ka na ba na hindi mo pa rin malimutan hanggang ngayon, kahit ilang taon na ang lumipas? Paano mo hinarap yung sitwasyong hard to get siya?
Ikwento mo sa comments. Dahil minsan, sa pagbabahagi natin ng sakit at karanasan, may nakikitang sagot ang iba. At baka doon din magsimula ang sariling closure mo. Magkita tayong muli sa susunod, kaibigan. At tandaan mo, ang tunay na pagkalalaki ay hindi nasusukat sa dami ng babae, kundi sa lalim ng respeto mo sa sarili mo at sa taong gusto mong mapasayo. Hanggang sa muli. Bang!